Bilang senador, wala pa po akong 2 buwan. 1 buwan at 3 linggo pa lang ako.
Oo.
Pagkatapos magsasalita na itong babaeng ito, magsasalita yung sinasabi mong Mr. DVD.
Oo.
Ang gagaling naman ninyo.
Mhm.
Tumakbo nga kayo sa politiko kung mananalo kayo.
Eh kasi para bagang pagka sinabi nila, parang obligasyon niyo pang sundin, Sen.
Oo.
Parang para bagang pag ano kung ano sabihin nila, yun ang susundin.
At saka yung parang napakatalino, okay lang sa akin, yung matalino kayo, walang problema sa atin, yung magpakatalino kayo.
Mali eh. Oh. Ay, gusto nila gano'n, di okay lang.
Pero kung halimbawa eh, gagamitin ninyo sa paraan na hindi man kayo nakakatulong eh, di ba?
Opo.
Nagkukunwari lang kayo na matalino, ang dami niyong naililigaw eh.
Oho.
Sipsip sasabihin niya, bakit eh kanya palaging <laughs> binabanatan eh ka mga DP? Bakit mapagsasabay mo ba lahat? Di ba?
<laughs> Opo.
O sabihin ko halimbawa, ikaw kung nakikinig ka, itong babae broadcaster ito, kumakain ka halimbawa, mapagsasabay mo bang, mahirap na lang talaga, ano, baka kung ano pa yung masabi ko sa kanya eh.
Opo. Oh. Eh, baka mamualan po yun.
Baka mabulunan ka eh.
Oho.
Ha? Kanya-kanya tayong ano eh, di ba?
Oho.
Ako nasasabi ko lang ito, para lang maituwid sila. Baka sakali, kasi ako naniniwala, may isip naman sila. Wag na kayong magpakadalubhasa sa puro ganyan na lang.
Oho, tama.
Hindi na rin kayo tatanggapin ng tingnan natin ito. Magano na kayo ng mga ilang panahon lang.
Oho.
Wala nang maniniwala sa inyo.
Nako.
Eh, alam naman yung pinanggagalingan nila eh. Hanggang ngayon, yung naisara na prangkisa, doon lang sila tumitira eh.
Yun na nga po.
Hanggang ngayon, hindi nila makita ang katwiran na kaya kayo naisara dahil sa pagkukulang ng inyong network.
Oho.
Kaya tanggapin ninyo kaya hindi, bahala kayo sa buhay nyo.
Oho.
Pero nasa record yan.
Yung pagkukulang ng may-ari. <laughs> Oh, yeah.
Kung nagkulang kayo, o ayaw nyong aminin.
Oo.
O. Pagkatapos ngayon eh, salita ng salita, na akala mo totoo mga pinagsasabi. Akala mo ang galing eh.
Oho.
Subukan mo akong imbitahan. Subukan mo.
Yan.
O, ngayon, ayaw mo akong maimbitahan, tumigil ka. Ayan lang.
Yun na nga. Ay, nako.